Hello everyone! Gandang araw sa ating lahat dyan. Ayan. At ngayon po ay tayo gagala ulit. So, let's go! At mula nga po sa ating pinanggalingang North Point, nandito po tayo ngayon sa Causeway Bay at dito po tayo sasakay ulit kasi meron po tayong hihintayin dito na makakasama papuntang Yau Ma Tei. So dahil may time tayo ngayong hapon, mamasyal tayo sa Yau Ma Tei. So tingnan natin kung ano ang meron sa Yau Ma Tei kasi wala po kasi tayo ngayon medyo ginagawa, kaya lakad-lakad lang tayo. Itong nakikita nyo guys is the longest escalator dito yan sa Admiralty. Napakataas nito at talaga lang napakaganda ng escalator. So yan po ay nagkokonekta sa iba't ibang bahagi ng train mula dito sa Hong Kong. At ngayon nga ay nandito na tayo sa Yau Ma Tei at tayo po ay magti-tea break dito ngayon. At syempre kasama natin dito ulit si Sir Ricky Martinini kasi pagka may oras din naman yan ay nag-i-invite sa atin. So pinapaunlakan natin yung invitation para yeah, para makapag-vlog na rin tayo sa ibang lugar na hindi natin napupuntahan. So yeah, let's go guys. Uh, tingnan natin po kung saan tayo makakarating sa lugar ng Yau Ma Tei. So ito po yung mga outlook niya dito at yan, tunghayan po natin.
Very far away the the river.
So, tapos na po tayo mag-break. At punta po tayo dito sa may international uh, shopping arcades daw. At meron po ditong mga different kind of living na mga commercial or kaya mga bilihin na nagmumula sa iba't ibang lugar, lalo na sa Asia. So, yun po ang ating pupuntahan dito sa Leong Tong. Uh, dito yan sa Yau Ma Tei, Exit A two. So, napakalaki po ng lugar na to at nandito na yata lahat ng gusto mong bilhin sa mga products. Pangpaganda, uh, food, uh, mostly is meron din sila ditong pharmacy. Pero most of the time yung nakita ko dito ay puro mga uh, coms, uh, mga gamot or pampaganda talaga siya. Shampoo, everything na kailangan mo. So, dahil mm, short na lang yung time natin dito, so I was decided na siguro babalik tayo dito next time kasi mura lang yung bilihin kapag dito siya pumunta. At yung mga kailangan ng mga kabataan, yung mga shampoo, yung pang face, lahat, yung ganyan, pati sa mata, everything, sa kuko, shampoo, so pharmacy, so lahat ng mga gusto mong bilhin ay makikita lamang to dito sa Leong Tong. Dito lang yan sa Yau Ma Tei. So exit A two po yan pagmula sa M T R. So talagang inikot ko at saka talagang sobrang laki niya talaga. So syempre, uh, bumili lang tayo something dito, yung mga importante lang na bagay na kailangan lang natin, especially po sa ating mga mata. Yun. At na-enjoy naman ako ng shopping dito. Yun nga, kasama ko pa rin dito si, si Sir Ricky Martinini at siya po yung nagdala sa akin dito sa lugar nito. At ito nga daw yung pinakamalaking uh, international shopping arcades na nagmumula sa iba't ibang panig ng mundo or sa mga Asia, something like that. Totoo naman, it's kasi may mga Japan products, Korean, uh, from Australia, Canada, something like that. So, tinawag nila itong international uh, product or mga bilihin. At syempre, nandun na rin yung mga mga kutkuti na nagmumula sa Japan, especially sa Japan po talaga, tsaka sa Korean. Yun, at enjoy watching the guys. At yeah, ikot-ikot lang po tayo habang kayo po ay nanonood dyan. At ipakikita ko pa yung ibang area ng uh, Leong Tong. At dito po yan sa may Yau Ma Tei.
Firming eye pack. And then this, kaya gawin.
There's a lot of food here. No, a little bit salty. I like salty. Really? No. How much? fifteen?
So that's it for today, guys. Uh, thank you so much for watching at hopefully na uh, nasyahan kayo dun sa ating munting pinakita dito sa Yau Ma Tei sa itong uh, shopping arcades nga for international sa mga different kinds of cosmetics. So dahil wala na tayong time at balik na tayo sa North Point. So yun lang guys, at maraming salamat muli sa inyong pagsama sa akin. And see you soon and God bless us all. At don't forget to hit the notification bell po para lagi kayong updated sa ating mga video. Yun lang and God bless us all. Goodbye and see you soon.